Hello mga Megs! Dahil Sunday ngayon, niyaya ko yung mga anak ko. Kumain kami ng sushi, yung paborito naming pagkain. Kasi last day, last ano, last, last week pala si Hidi, kain na kain talaga siya guys. Kaso pagod na pagod siya. Kaya medyo mainit yung ulo niya. Ito yung mga ino-order ko. Iba-iba. Dito naman, mura lang to na sushi dito sa Japan guys. Kaya affordable nyo talaga yung mga mag-tourist dito sa Pilipinas. Nako, kumain kayo doon sa Gaiten Sushi. Magtanong-tanong kayo. Kaya dito, ano lang siya, one hundred yen plus lang. Busog na yun tiyan nyo guys. Kaya makakatipid kayo. Kung gusto nyo nang mamahalin, meron. Pero ito, affordable talaga sa lahat. Napaka-affordable po guys. Marami na kayong makain. Kumain kami dito, tatlo kami. Yung nabayaran ko lang is nasa six thousand, malapit mag seven thousand. So, i-divide na lang natin ng dalawa para mabilis. Nasa three thousand plus. Pero tatlo na kami niyan. Ang dami na naming nakain. So, ayan guys, paborito ko, aburi, hotate. Ayan, mag-isa lang akong kumain. Mag-isa lang ako nag-video kasi yung dalawa. Ayaw talaga magpa-video tong mga anak ko. So, ganito yan guys. Pag kumain kayo ng sushi, maliban na lang sa mga nandito sa Japan, alam na nila kung paano yun. Yung mga na sa papunta pa lang ng Japan guys, masanay-sanay na kayong kumain ng sushi pagdating nyo dito. I-try nyo. Fresh nga siya na isda, pero masarap naman po. Safety naman sila dito sa Japan guys. Kasi yung mga fresko nilang ginagawang sashimi is talagang, ano talaga yan, chine-check pa yan. Bawal kasi kung halimbawa kakain tayo tapos sasakit yung tiyan, panagutan kasi nila yun. Kaya ingat din sila magbenta na hindi presko. Kaya ako ang tagal ko na sa Japan, hindi pa naman ako, hindi pa naman sumakit yung tiyan ko ever since. Kaya dito guys, ito lang yung, dalawa yung Gaiten Sushi dito sa amin. Kaso ito lang yung favorite namin kasi masarap dito. Ang laki ng lamon ni nanay, tingnan nyo. Oh, sarap na sarap ako talaga dyan. With matching kilig-kilig pa yan. Ayan guys, order yan ni Chichang. Ayan si Chichang umorder. Ayaw nila talagang pakuha. Tapos ito, gusto ko ng sabaw. Kaya favorito ko kasi yung tempura udon. Ayan, nag-order din ako. Kaso sad to say, hindi siya masarap. So, ayan guys, kain na naman sila Hidi ng takoyaki. So, ayun, tapos na kami kumain. Then, nag-dessert muna ng chocolate. Ayan, ang dami naming plato. So, diba, marami ka na makain. Makakatipid ka pag dito ka kumain. Thank you for watching.